Hi mga ka-waters! Good morning! I am Renz and I'm so excited to share with you the Waters Philippines best-selling home water purifier, mineralizer, and alkaline maker, the Waters Biomineral Pot 1000 Noah Plus. Excited ka na ba mga ka-waters? Tara, simulan natin yan dito sa ating simpleng experiment. Meron ako ditong mga lantang gulay, dahon ng pechay at dahon ng ampalaya. Ngayon, kukuha tayo ng tubig na galing sa Waters Biomineral Pot. Bababad natin ang lantang gulay sa ating tubig na galing sa Waters Biomineral Pot. At babalikan natin yan after mga 10 minutes. Pag-usapan natin ang tubig mga ka-waters. Nakakailang baso ka na ba ng tubig today? Comment down below kung ilang baso na ng tubig ang nainom mo ngayong araw na ito. Isa ito sa mga tamang paraan na dapat po nating i-consider sa pang-araw-araw ay ang siguraduhin tama ang dami ng tubig na iniinom natin o ng bawat miyembro ng ating pamilya. Ang recommended, 12 to 15 glasses of water a day. Tandaan, hindi pwede ang pwede na. Sa panahon ngayon, mahalaga rin na i-consider natin ang kalidad ng inuming tubig. Ang tanong ko naman sa'yo, mga ka-waters, is your drinking water safe and clean? Confident ka ba sa tubig na iniinom mo ngayon? 100% sure ka ba na wala yang chlorine, walang kalawang, buhangin, lumot, at nakasisiguro ka ba na hindi acidic o panis ang pinapadeliver mong tubig? Alam nyo ba na based on the recent findings of the Department of Health, 7 out of 10 water refilling stations in Metro Manila hindi nagko-comply sa safety standards na itinalaga ng DOH or Department of Health. Dahil dyan, hindi natin maiiwasan ang mga waterborne diseases katulad na lamang ng E. coli infection, staph infection, and diarrhea. Huwag ka na mag-alala mga ka-waters. No need to worry. Sagot ka namin dito. Ito ang good news at the best solution para sa inyo ng Waters Philippines. The Waters Biomineral Pot 1000 Noah Plus. Your 3-in-1 purified, mineral, and alkaline water. 3 benefits per the price of 1.
This product is made in Korea and it has received international awards and recognition for quality in Paris, France, Madrid, Spain, and Korea. It has also passed laboratory tests facilitated by its accredited testing centers and is accredited by the USA FDA, Philippine Food and Drug Administration, and it is also ISO certified by KQA or Korea Quality Assurance. At isa pa mga ka-Waters, the Waters Biomineral Pot will keep you healthy while saving you money. Alam mo bang mas makakatipid ka dito? Kung ikaw ay nagpapadeliver ng 5 containers of water a week sa halagang 35 pesos per container, that will cost you 175 pesos per week or 700 per month or 8,400 pesos per year or 42,000 pesos in 5 years. But if you will invest now in our Waters Biomineral Pot for only 25,800 pesos, you will save a lot of money. Lifetime mo na itong magagamit. Mga filters na lang ang kailangan palitan. Sa iyo mga ka-Waters ang mga parts and filters ng Waters Biomineral Pot 1000 Noah Plus. Unang-una na dyan ang cotton sediment pads. Itong ating cotton sediment pad ay nagtatanggal ng kalawang, buhangin, lumot, putik, at mga sediments na present sa ating tap water. At ito ang mga sediments na hindi kayang tanggalin ng pagpapakulo lamang. This is replaceable and disposable after a month or if it turns brown or yellow. May kasama itong 80 pieces na maaaring tumagal ng more than 5 years. Sunod naman dyan ang ating first stage filter. Ang first stage filter ay naglalaman ng granular activated carbon that helps remove the unpleasant taste, color, and bad odor of the water, as well as the chemicals kagaya ng pesticides and chlorine na present sa ating tap water. If there are 4 to 5 users in the family, maaari itong tumagal ng 1 year. For Waters Biomineral Pot 1000 Noah Plus, meron tayong kasamang 4 extra filters, total of 5 pieces, at tatagal yan ng 5 years.
Susunod naman ang main filter. Main filter has different layers. The first is the granular activated carbon. So another layer of granular activated carbon, which further eliminate the toxic chemicals in the water. Next are the layers of coral sand. Coral sand helps balances and generates 20 essential minerals in the water. Next is the silver impregnated granular activated carbon, which prevent bacteria propagation in the water. And the last layer is the somolite or silver-coated sand, which makes the water alkaline, about 7.3 to 8.5 pH level. Ang purifying capacity ng ating main filter ay tumatagal ng 3 years to 5 years, depende sa number of users at sa quality ng tubig. Kasabay din yan ang ating submineral filter. Ang submineral filter natin ay nagpapanatili ng freshness and delicious taste ng ating tubig. Ito ang tinatawag nating anti-panis. Dahil alam naman natin na ang tubig sa isang container ay kailangan makonsume within 2 days or 48 hours. After nyan, panis na ang tubig. Pero sa ating Waters Biomineral Pot, nakasubmerge sa tubig ang submineral filter. Kaya pinapanatili niyang fresh and delicious ang ating tubig. Again, tumatagal ito ng 3 years to 5 years. At syempre, dahil gumagamit tayo ng 3-in-1 state-of-the-art technology, tatlo dito ay talaga namang quality at lifetime ng mga parts na. Unang-una na dyan ang Nano Silver Bioceramic Filter. This is made up of non-pollutant materials like silica sand, clay, activated carbon, and material radiating infrared rays. This helps clusterize the water into smaller clusters para kapag uminom tayo ng tubig, hindi agad tayo busog or bloated. It also contains silver, which helps kill and prevent the propagation of bacteria in the product. Next lifetime filter is the Alkalite Biscuit. Ang Alkalite Biscuit natin ay inspired sa tapayan o banga. Kung naabutan nyo pa ang tapayan o banga, malamig-lamig at manamis-namis ang tubig dito. This filter changes the structure of water through infrared rays, which makes the water cool, fresh, and delicious.
Ang last part natin, ang multi-electric pole magnet. Itong part na to ay nakalagay sa likod ng ating gripo. This part magnetizes the water, making our body cells more lively and helping us feel more energized by changing the molecular structure of the water into hexagonal shape or six sides, kasing shape ng DNA structure ng ating katawan. Para naman sa mga lifetime parts ng ating Waters Biomineral Pot, we also have the glass pot, chemical-free, hindi katulad ng mga plastic containers na nagkakaroon po ng harmful leaching effects. This glass pot can hold up to 6 liters of water. Meron din tayong cup, funnel, and pot base. Ngayon naman, magte-test tayo ng tubig gamit ang ating test reagent. Sa ating test reagent, meron itong tatlong laman na tester para makita kung ang tubig natin ay acidic or alkaline. Makikita natin kung ang tubig ay may chlorine or walang chlorine. At kung ito ay may minerals or walang minerals. Magte-test tayo ng purified water, soft drinks, alcohol, and of course, yung tubig na galing sa Waters Biomineral Pot. Meron tayo ditong purified water, soft drinks, alcohol, and of course, water from Waters Biomineral Pot. This tester will show you kung alkaline or acidic ang mga iniinom natin. Kung umiinom tayo ng alcohol, soft drinks, purified water, and of course, water from Waters Biomineral Pot. Kapag nag-color yellow, ibig sabihin acidic. Kapag nag-color blue, ito ay alkaline. Ngayon, kung nakainom tayo ng purified water, soft drinks, alcohol, magiging acidic tayo. Pero kaya yang i-neutralize ng Waters Biomineral Pot.
For soft drinks, dahil mataas ang acidity ng soft drinks, kailangan nating uminom ng 15 to 20 glasses of alkaline water to neutralize the acidity in our body. Ngayon naman, itetest natin ang purified water kung ito ay may minerals. Ganun din ang tubig na galing sa Waters Bio Mineral Pot. Gagamit tayo ng mineral tester para makita kung ito ay may presence of minerals. Tatlong patak. Kapag ito ay nag-color blue, ibig sabihin walang minerals. Pero kapag nagkulay purple, may presence of minerals. Kaya pa rin yan ma-neutralize ng Waters Bio Mineral Pot. Ang huling itetest natin ay tap water. Dito makikita natin kung may presence siya ng chlorine. Ganun din ang tubig na galing sa Waters Bio Mineral Pot. Gagamit tayo ng chlorine tester. Tatlong patak. Kapag ito ay nag-color yellow, ibig sabihin may presence of chlorine. There you go, mga ka-waters. Nakita natin na ang tubig galing sa Biomineral Pot 1000 Noah Plus ay purified water, meaning walang presence of chlorine, mineralized water or with 20 essential minerals, and of course, alkaline water, 7.3 to 8.5 pH level. At kung naaalala nyo pa, mga ka-waters, nagbabad tayo ng lantang gulay sa tubig na galing sa Waters Bio Mineral Pot. Ito ang ating lantang pechay at dahon ng ampalaya. Ngayon, binabad natin siya. Yan. Diba? Fresh na fresh ang ating pechay. And of course, ang dahon ng ampalaya. Again, mga ka-waters, kung nagustuhan nyo po ang ating product na Waters Bio Mineral Pot, you may contact the person who invited you today. Maraming salamat po. Happy Waters Day!